Hi guys, this is Dr. Rome Tiongson. At dahil Sight Saving Month ngayong August, pag-usapan natin ang mga senyales kung paano malalaman na may problema sa mata ang mga bata. According to study, approximately half of the world population, or around 50%, will be myopic by the year 2050. Kaya po napakahalaga na mabantayan po natin yung mata po ng mga anak natin habang nagde-develop pa yung mga mata po nila. Kaya sa video nito, pag-uusapan po natin ang mga senyales kung paano natin malalaman na may problema sa mata ang mga anak po natin or mga batang kasama po natin sa bahay. Ang unang senyales po para malaman natin kung may problema sa mata ang ating mga anak ay ang head posture. Kung ang mga anak po natin or yung mga batang kasama natin sa bahay ay laging nakatilt yung kanilang ulo towards sa kanilang right side or sa left side, o kaya yung tingin nila ay paganyan, o kaya nakaganito. Yan. Nangangahulugan po na mayroong problema sa mata ang ating mga anak. Maaaring sila ay mayroong amblyopia or in layman's term ay lazy eye. Ang lazy eye po, yung isang mata nila ay maaaring malinaw or meron lamang mababang grado, while yung other eye nila ay sobrang taas ng grado. Kaya ang ginagawa ng brain natin, sinosuppress or kinakalimutan niya yung isang mata para mas magamit niya yung good eye or yung better seeing eye niya. Ang pangalawang senyales na dapat po nating bantayan sa mata ng ating mga anak or ng mga batang kasama natin ay ang tinatawag na squinting or yung pagliit po ng kanilang mata kagaya po nito. Yan. Pag ganyan po ang tingin nila, ang ginagawa po kasi nila ay nagki-create sila ng pinhole effect para ma-regulate yung amount ng light na pumasok sa mata nila para less yung blur image po na nakikita nila. Kaya lang po, yung ganitong gawain ay nag indicate lang na meron na po existing na error of refraction yung ating mga anak. Maaaring sila ay may hyperopia, myopia, or astigmatism. Ang pangatlong senyales po na dapat nating bantayan ay yung distance ng reading materials or ng near object na ginagawa po ng ating mga anak. Ang normal reading distance or near distance po ng isang tao ay half po ng kanilang arm's length. Kaya po mahalaga na dapat natin bantayan yung distance po ng mata ng ating anak doon sa near task na kanyang ginagawa. Huwag po nating hayaan na nagsi-cellphone sila na sobrang lapit po ng cellphone sa kanilang mga mata, or habang nagta-tablet or nanonood ng TV, lalapit sila sa screen, o kaya habang nagbabasa yung libro nila sobrang lapit. Kapag napansin niyo po ang mga iyon sa inyong mga anak, maaaring meron silang error of refraction gaya po ng myopia or nearsightedness. Ang pang-apat po na senyales na dapat niyong bantayan ay pag lagi pong nabubunggo sa mga edge ng table, sa upuan, or anuman yung mga nakaharang sa daan tas hindi naiiwasan ng inyong mga anak iyon, maaaring sila po ay mayroong error of refraction, kagaya ng myopia, ng astigmatism, ng hyperopia, o kaya po naman meron silang amblyopia, o kaya ng strabismus. Alinman sa apat na senyales na nabanggit ko ang present sa inyong mga anak, dapat lang ito agad na ma-check ng mga licensed optometrists at mabigyan ng tamang correction para maiwasan ang mas grabe pang mga problema sa mata na maaaring magdulot ng pagkabulag. Lagi po natin tatandaan that prevention is better than cure. Kaya po kung maiiwasan naman ng mas maaga at mako-correct natin ng mas maaga ang mata ng inyong mga anak, bakit hindi po natin ito gawin ngayon na? So again, happy Sight Saving Month po at God bless po sa inyong lahat.